Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 3 ng umaga hanggang alas 6 ng umaga, may singit 53 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:10 ng hapon at may singit na 43 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay gold, kukuha sa iyo ng swerte, at umiwas ka rin sa malalapad ang labi na player, dadalan ka ng pagkatalo. Taurus, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:45 ng umaga, may singit 43 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali, hanggang alas 2:45 ng hapon at may singit na 41 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:30 ng umaga, may nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay pula dahil mabibigyan ka niya ng kamalasan, at umiwas sa player na malakas uminom ng alak, kukuha sa iyo ng oras na swerte. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:30 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4 ng hapon at may singit na 52 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:30 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay violet dahil kaya kanya mabigyan ng ikakatalo mo, at umiwas ka sa player na mahilig magbiro dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:10 ng umaga, may singit 53 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang 1:30 ng hapon at may singit na 42 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:30 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay yellow dahil pwede kang matalo kagad. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:45 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:35 ng hapon at may singit na 40 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:25 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pula dahil pwede kang mabigyan ng ikakatalo mo kagad, at umiwas ka sa malakas uminom ng alak na player at sa mahilig magsalita ng kaberdehan dahil mabilis kanya kukuhanan ng oras na buenas. Virgo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:30 ng umaga, may singit 40 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon at may singit na 55 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:20 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay blue dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo ng pagkatalo. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:05 ng umaga, may singit 54 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:55 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:30 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa mga player mapagbiro dahil kukuhanan ka ng oras na buenas, at umiwas ka rin sa kulay pula, isa pa sa magbibigay sa iyo para matalo. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga, may singit 51 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:10 ng hapon at may singit na 52 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green at magbibigay sa iyo na ikatatalo, at huwag ka magsuot ng damit na may kulay pula, pwede kang mabigyan ng kamalasan para matalo. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:20 ng umaga, at may singit na 42 na negatibong minuto, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang 1:45 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:10 ng umaga, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay yellow at mabibigyan ka niya na para matalo, at umiwas ka sa player na malalapad ang kamay dahil kukuha sa iyo ng swerte. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:10 ng umaga, may singit na 55 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:10 ng hapon at may singit na 55 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi, may nakapaloob na 56 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na mahilig magbalato pero madaldal, kukuhanan ka lang ng oras na buenas, at umiwas ka sa kulay pink, isa sa magbibigay sa iyo ng ikatatalo.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:35 ng umaga, may singit 43 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:45 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:10 ng umaga, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay green at magbibigay sa iyo ng mahabang oras para ikaw ay makapanalo. Ang iiwasan mong kulay ay gold kaya kang mabigyan ng kamalasan. Pisces, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:30 ng umaga, may singit 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4:10 ng hapon at may singit na 58 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay red at kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo.